Dininig ng Senado ang umano'y isang insidente ng sexual harassment sa isang T V network. Bigo namang makadalo sa pagdinig ang mga inireklamo. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Umabot na sa Senado ang kontrobersiyang pumutok kamakailan sa social media kaugnay ito ng balitang sexual harassment umano sa isang G M A artist. Sa halip na ang biktima, ang kanyang ama na dating child actor na si Nino Muhlach ang lumutang sa pagdinig. Mangiyak-ngiyak ito na nagkwento.
Para makita mo yung anak mo na, na nanginginig at hindi niya halos mahawakan yung telepono niya. Nung kinakwento niya sa akin, yung ginawa, yung ginawa sa kanya, lalo na si Jojo Nones po, katrabaho namin lisensya, walang matigas na pulis sa madalit na misis. Siya po yung head writer namin at sobrang galang ko sa kanya, sobrang respeto ko sa kanya. Hindi ko talaga matanggap na nagawa niya sa anak ko. Yung, yung isa naman, hindi ko naman siya kilala eh. Kailan ko na lang siya nakilala nung nangyari na yung insidente, pero sobrang sama ko yung loob ko talaga kay Jojo Nones. Kung mak- makita niya lang po yung anak ko talaga. Kung paano niya si- kinuwento sa akin.
Bumwelta pa si Nino sa mga taong binabaliktad ang sitwasyon. Dumaraan na raw sa counseling ang anak niya.
Nakakasama ng loob na kung sino pa yung may sala. Yun pa yung nagagawang magbaliktad ng storya. Kahit sino naman sigurong ama or magulang, ganito rin ang mararamdaman.
Wala ang mga nirereklamo sa pagdinig, bagay na hindi naman nagustuhan ng mga senador.
Uh, I have just read the um, the letter coming from uh, uh, Ri- Mister Richard Cruz and Mister Jojo Nones. And I believe that uh, the letter, the statements that has been uh, stated here in this letter are uh, unacceptable. Uh, I just would like to give a piece of ad- advice to these two gentlemen. Alam niyo, pagka inimbita kayo sa Senado, huwag niyo i-preempt yung aming mga tanong. I move that uh, uh, we uh, subpoena them ad testificandum on, on the next hearing.
Sa pinadalang liham ng dalawang nirereklamo, itinanggi nila ang mga akusasyon. Ayon naman sa G M A Network, tinugunan na nila ang insidente at nilinaw na hindi raw regular na empleyado ang mga ito, kundi mga tinatawag na independent contractor.
So what we did was we immediately issued a preventive suspension order to the two being accused by Mister Sandro Muhlach. And um, now we are waiting for their reply because, of course, we follow the procedures of due process.
Uh, which is under the Constitution. So iniintay po natin yon, but rest assured that um, we will conduct a fair and thorough investigation. Nasa contract nila that they are bound by the policies of G M A.
Ayon naman sa DOLE, kahit hindi regular employee ang mga nirereklamo, kailangan pa rin sumagot base na rin sa sinabing polisiya ng G M A.
Sa department po, kami po sa department ay ang aming pong mandato ay siguraduhin na ang bawat establishmento ay nagpo-form ng Committee on Decorum and Investigation at lahat po sila ay merong dapat anti-sexual harassment policy.
Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.